Hello guys! Ang dami kong kuting. Itong dalawang to magkapatid. Ay, ito ang ganda brown. Tapos ito may pagka-black at saka gray. Tapos ito gray at saka white. Hoy, dito ko lang. Hoy, hoy, hoy. Saan na kayo? Yan, gray. Ito gray at saka white. Yung anak naman to sa isa naming pusa. Ito, itong dalawang to matanda to. Matanda tong dalawang to kaysa dito, mga ilang days lang. Ang ganda ng kulay nitong isa, gray at saka white. Hoy, hoy, <laughs> huwag kang bubaba. Ay! Ala, takot sila. Takot sila sa ano. Hoy! Takot sila sa <laughs> bagong pusa. Lagay mo daw dito, lagay mo daw. Yan daw, yan, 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 yan. Gusto kasi namin ng pusa kaysa aso. Pero si Ma'am Lodi, bigyan daw tayo ng isang tuta doon. Ang ganda pa naman. Hoy! Wala pa silang mga pangalan eh. Ito gusto ko white at saka gray. Baby! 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 Ang cute nila. Okay, thanks for watching.